Guys, good morning. I-check ko doon yung alaga ko doon, ibon sa labas. Kasi kung nandoon pa ba siya doon sa kanyang inanuhan kagabi. Kasi iniwan ko lang siya doon kasi kawawa naman kung ipapasok ko dito sa loob ng kwarto. Tingnan natin doon. Magsalita na. So, ayun guys. Hindi ako nagsasalita dyan dahil natutulog yung amo ko at bukas yung bintana. Ayan na si Smiley. Good morning! Ang cute-cute niya talaga. So, lumipat siya ng tirahan. Nilipat ko siya sa medyo malaki-laking puno. Tapos, bumalik talaga siya dyan. Palipat-lipat siya. Sana makalipad ka na ng malayuan. Hindi kasi siya pa makalipad ng malayo. Sa ano muna siya, sa mababa muna siya. Yung katulad ng mga halaman na hindi masyadong malaki. Pero sa mga matataas na halaman, hindi niya pa kayang lumipad sa malayo. First time ko talagang makahawak ng ganyang ibon kahapon. Okay, mag-practice ka dyan lumipad. Kung napanood nyo to guys hanggang dulo, salamat po talaga dahil tinapos nyo ang aking video. So, hanggang sa muli, Caridad Official TV. Thank you. Thank you so much.
Thank you for watching.